Guys, cut mo na. Uh, kapiraso na lang doon na yun sa headquarters namin. Tapos doon na ako mag-aabang ng booking. Double book agad! <laughs> Buti kung makapag double book ako.
May order ka ba? Usapan alas alas diyes pa lang, pinadala na lang ngayon ka lang. Oy, bagong chief natin, bagong director.
Ay!
Tama, tama, pastor.
Chip. Yung pampitik ng ilaw. Hintayin ko, Chip, ha? Biyahe na ako.
Hindi naman ako sinashout. Puro ano ko eh.
Walang, walang shout out eh, no? Walang bati ito eh.
By heart pa nga ako eh, by heart.
Ano pangalan mo, boss? Boss Anson!
Oy, shout out San Antonio.
Chip.
Talaga ba?
Ah.
Oh, sipsipin mo.
<laughs> Ayoko. Chip. Pampitik ng ilaw. Ito alam niya to eh. Yung pampitik ng ilaw, yung na-adjust. Di ba sa busina? Yung rapid, ano?
Ah?
Yan, ganun din yan. Kaya lang, may adjustan. Pero pwedeng gamitin sa ilaw. Para pumitik.
Yung pinaka-module niya. Saan mo nakuha yan?
Nabili ko.
Baka pinitik.
<laughs> Hindi oh.
Hindi na lower yan, ha? Hindi na lower. May gagawin sa ilalim.
Kasya na si Joel sa ilalim. Dati si Jake lang eh.
Lima.
May nakuha na ako, Katmon.
Katmon saan punta?
Okay. Saan biyahe mo?
Saan? Katmon ano?
Malapit kay Ronnie.
Katmon.
Ito.
Tapos, Baguio.
Hindi, saan ang biyahe?
Ah, uh, Sampaloc.
Guys, may nakuha na tayong booking. Kakababa ko lang din nung pyesa na nabili ko doon sa headquarters namin. Tapos naghintay lang ako saglit, buti may nakuha ko kagad na booking from Malabon, dadalhin ng Sampaloc. Hindi ko matawagan yung pick up location, so yung pagdadrapan ang tinawagan ko. Yung problema, hindi naman din sumasagot. Uh, pupuntahan ko na lang para sigurado, para malaman din kung anong item yung pipick upin. Tara guys, samahan niyo ako. Kayo ba nag-book nito? Ha? Wala kasing number eh.
Ah, wala namin nakalagay.
Kaya hirap hanapin eh. Ano ba to?
Station ware lang kuya. Picturean ko na lang. Sige kuya, thank you. Wala pa lang number. Pero yung dapat kuya, may number ako nalagay doon.
Hindi rin sumasagot.
Sige, tawagan mo na lang ako. Nakaka-chat ko naman sa Facebook yung kapatid niya eh.
Paano ko malalaman yung number?
Sige kuya, ay oo nga pala.
Ano pangalan mo?
Luis.
Luis? Shoutout kay Luis. Kaway ka muna, baka may isa-shoutout ka. Kalalabas ko lang eh.
Oo, dalawa oh. Pero malapit lang naman.
Magkano to?
Ha?
Food Panda.
Di ako nagpapanda, ayoko na.
Ayaw, ayaw mo na?
Ayoko na, layo.
Ah, oo. Bakit?
Layo ng puhunan, open zone, ang baba ng bilay.
Oo.
Kumbaga yung bato ni, kunwari, mula dito hanggang Pasay, bato ni Panda nun, walang isang daan.
Ah. Ang galing ng ano nito. Yung sa akin, nabili ko one five eh.
One five.
D C. D C Monorack. Ingat, ingat. Shoutout kay Paps. Ingat, ingat. Guys, item drop. Saan na ba yun? Dito. From Malabon to Sampaloc.
Tapos ngayon may nakuha akong booking from Sampaloc to Diliman naman. Papunta na ako sa pick-up location. Ang sabi, pagkain lang daw, pastillas. And yun, sana meron ako. <laughs> Huh, kapal mukha.
Kapal ng mukha mo!
Sige na guys, at update ko kayo pagdating natin doon. Samahan nyo pa rin ako. Let's go! Guys, item pick up. Uh, Sampaloc, dadalhin ng Diliman. Hindi naman kalayuan. Pero parang malayo na rin. Oh, saan ako na ito? So, yun guys, hatid muna natin. And samahan nyo ako guys ha. Let's go! Ma'am, kayo po yung kausap ko kanina?
Ay, hindi po.
Ay, hindi po ba kayo?
Kakatawag ko pa lang.
Ma'am, may nakahiwalay daw dito.
Opo.
Para sa akin daw yon.
Ah, okey po. Sige po.
Hindi, joke lang. <laughs> Joke lang yun.
Ay, okey na po?
No? Hindi ma'am, may iabot lang ako. Sticker.
Ah, okey. Sige po.
Okay ma'am. Okay po. Guys, item drop from Sampaloc to Diliman. Ngayon, mag-aabang tayo ng panibagong booking. Sana may makuha tayo maganda. Guys, may nakuha na ako ulit. Uh, dito lang din sa Diliman, papuntang Mandaluyong naman. Pagkain din yung kukunin, yung pipick upin. Pero bago ko makuha to guys, may nakuha pa ako isang booking bago ito. Tinawagan ko, tinatanong ko lang naman kung anong item yung pipick upin. So, syempre, tinanong ko kung anong item. Sabi, ganon-ganon daw. Eh, hindi ko maintindihan. Sabi ko, ma'am, pwedeng pakiulit, hindi ko po maintindihan. Sabi ko, ay sabi niya, pagkain. Ngayon, syempre, para mas malinaw sa akin, nagtanong din, nagtanong pa rin ako. Tinanong ko kung gaano karami. Sabihan ba naman ako, wala, wag ka nang maraming tanong. Eh, nakakagigil eh. Sabi ko na lang, sige ma'am, kung ayaw nyo tinatanong kayo, cancel nyo na lang.
O di cancel. So yun lang. <laughs> Ayoko ma-bad trip guys eh. Hmm. Good vibes lang, good vibes. So yun na nga guys, no? Papunta na ako doon sa pick up location at ang pipick upin ko is pagkain lang daw. Ngayon, kailangan niya raw may lalabag. So meron naman tayo, kakakabit ko lang kanina. <laughs> And yun, tara guys, tara. Samahan niyo ako. Let's go! Ay! Ma'am, tuloy na ba ako? Guys, item pick up, pulburon, tatlong plastic pala to. Walang para sa akin. <laughs> Hello ma'am, magandang gabi po. Hello. Sa Lalamove po. Opo ma'am, ako po yung nag-pick up ng pulburon dito sa may Quezon City.
Opo, dala na niyo po sa amin, tama po ba?
Opo ma'am.
Opo, ano po gagawin natin?
Ma'am, dyan daw po babayaran, sabi ni, sabi ni madam.
Opo, opo, dito po.
Ah, okay ma'am. Ma'am, pahintay na lang po ma'am ah. Pahintay na lang po. Papunta na po ako. Salamat. Okay po. Oh, lobat. Guys, na-pick up ko na yung pulburon from Quezon City, dadalhin ng Mandaluyong. And ang bayad niya is one hundred sixteen. Tara guys, samahan niyo ako ulit. Sama lang ng sama. Uy, box oh. Let's go! Item drop guys. Ah, uh, pulburon galing ng Diliman, Quezon City. Nandito na ako ngayon sa may Mandaluyong. Ngayon guys, paglabas, doon na ako maghahanap ng booking. Maghihintay ng booking. Sana may pumasok na maganda. And syempre, sana wag naman masyadong malayo para everybody happy.
Yun, oh. Kaway ka naman. Kaway naman kayo. Ano pangalan mo?
Joby Rose po.
Ikaw?
Joby din po.
Si Madam. Madam. Ano pangalan mo? Yun, Maricel. Bye-bye. Kopya. Uy. Bombay. Uy, kambingan. Parang may nakita akong tinapay doon pero ayoko. Napapagastos ako. Yun guys, maghihintay lang akong booking and update ko kayo kapag meron na. Ano to? Calbayog Extension J. Fabella. Calbayog Extension Corner J. Fabella Street. Guys, punta kayo rito. Yung mga malalapit dito. Ito, Siomai Rice, oh. Masarap eh. Ang pangalan mo, ate? Ano pangalan mo? Lenny? Leti? Ah. Siomai ni Kuya Boyet. Ayos. Punta kayo rito guys. Sarap na siomai dito. Teo, kaway ka sa camera ko. Kaway ka muna. Ito. Sa YouTube yan ha. Hello po. Hello. Kay Sir Mads po o Ma'am Mads?
Opo.
Opo, sa Lalamove po, alamin ko lang po sana kung anong item po yung pipick upin.
Gagamot lang po.
Ah, ah, ma'am, pahintay na lang ma'am, papunta na po ako. Oh, thank you po.
Sir Carl po.
Opo.
Ito po. Thank you po.
Ah, okay ma'am. Guys, item pick up. Ah, gamot lang to from Mandaluyong, dadalhin ng Maynila. Tara guys, let's go! Let's go! Let's go! Let's go!
Guys, ayan o. Naabot ko na yung gamot. Galing Mandaluyong. So, ngayon, maghihintay ulit tayo ng panibagong booking. Ah. Salamat, Chief! Ano yan, sir?
Laruan po.
Laruan? Sir, thank you po ah.
Ah, nag-chat na po kayo ng ate ko? Chat na po kayo ate ko? Wala po kasi signal sa doon. Oo nga, sabi ko. Oh, sige. Ay, tawagan niyo daw po kami yung buyer.
Yung?
Yung buyer po tawagan niyo daw. Naka, naka-vlog po kayo.
Kuhanan ko lang. Medyo. Okay lang ba?
Yun, gusto ko po daw.
<laughs> Ma'am Ella?
Thank you po.
Okay, ang pangalan mo?
Jeff po.
Sir Jeff?
Yes.
Okay. Tuloy na ako, thank you ah.
Thank you po. Ingat po kayo.
Ah, thank you. Pangalan nyo, Babs? Pangalan nyo?
R M.
R M? Shoutout kay Sir R M.
Ang page ko, wala sticker daw.
Wala nga sir, eh, nakakaubos lang eh. Sensya na, naubos eh. Ingat, Paps ha.
Bakit ba ako napasok dito? Guys, exact location ko, Divisoria. Di ba masisira yung gulong mo? Doon sa kabila. Tabingi. Okay. Sige na po. Yeah, road ten. Road ten. Road ten. Diretso lang. Thank you.
Party, party! Teka lang. Muntik, baka mamaya makaka-copyright ako ah. Ay, ang laki-laki! Dalian mo! Ang laki! Hello po.
Hello po.
Ma'am, saan po kayo banda, ma'am? Lalagpas pa po ba ako ng... Ano ba to? Iglesia ni Cristo?
Saan po, saan na po kayo?
Ma'am, nandito na ako sa Iglesia ni Cristo, ma'am. Yung malapit sa inyo.
Ah, sige po, puntahan na lang po kayo dyan sa iglesia. Sa labas na po ah.
Saan po? Basta nandito ako, ma'am, sa may gate.
Sige po, sa labas na po kayo ng iglesia.
Okay po.
Ella May, magkano yung sa inyo? Ella May?
Ay, yung laruan po ba yan? Ayun, Ma'am Ella.
Magkano ko lang sir? Ay, magkano sa inyo kayo?
sixty-eight, sir. Ang hinihintay ko kasi babae, sir. Kala ko babae yung dadating.
Kulang lang ng ano to. Kulang ng tres. Eh, Gcash ko na lang yung sampu.
Ano?
Kulang ng tres eh. sixty-five lang to eh. Ipapa-Gcash ko. Pasend na lang po yung number niyo. sixty-five lang yan eh. sixty-eight lahat, no?
Anong G G ka, sir?
Yung kulang po. Bali mo Gcash na ako sa sixty, sixty-eight lang.
Magkano kulang nito, sir?
sixty-five yan. Kulang ng tres.
Tres lang kulang?
Ah. Hindi yung boss, yung Gcash na.
No, okay na yan.
Ah.
Hindi, okay na yan.
Kulang kasi bayad sa sabi.
Tatlong piso, G G cash. Tinaig pa si Andre. <laughs> Item drop!